Ayun yung, ayun yung manok ko. Ayan. Tapos, ayun yung tanda.
Tang ina mo.
<laughs> Oh.
Yan ang tunay na itlog.
Kaya na napisa na yan.
E di pa kainin? Tang inan to.
Hi guys! Di ba, nung nakaraang linggo, uh, pinarak natin si Papa na yung manok ay nagkaroon ng itlog.
Pa? Baktilo. Ay, may itlog na.
Ano, no?
May itlog na. Asan?
Itlog, sinungaling. Ala! Pero kamo <laughs> guys, kanina, kanina pinupuntahan ako ni Papa. Sabi niya sa akin, ang itlog daw talaga yung manok. Akala yun siya. <laughs> Akala ko, akala ko pinaprank lang niya ako. Sabi ko, hindi pa ako naniniwala. Hindi pa ako naniniwala. No, eh, sabi ko, nilagay mo lang yan, nilagay mo lang yan. Pero papakita namin sa inyo guys ha, meron na talagang itlog. Ang galing ka.
Meron, meron.
<laughs> Let's go! Ayun guys, ayun yung, ayun yung manok ko. Ayan. Tapos, ayun yung tanda.
Tang ina mo.
Tanda.
Tang ina mo. Tandang tang ina ka. Ayop ka.
<laughs> Ikaw yung tanda. Ayan, dyan. Kita mo yung pinagkulungan pa niya yung ano, yung ano ng aso.
Tang ina ito, oh.
Ayan.
Oh.
Ayan, dito mo. Ginawan pa niya ng ano, totoong lagayan.
Ayan, oh, oh. Ayan ang tunay na itlog.
Oh. Ang galing, no.
Ganyan. Hindi yung malalaki. Putang ina, no? Ang lalaki.
Ay, ang galing. Mag, mag ano yan, mag...
Oh, pag, pag, pag nagmarami-rami na yan, aanin niya na yan.
Totoo ba yung anak niya? Binig, binili mo lang yata yun sa palengke.
Gago! Wala akong tanga. Bibili ka sa palengke, isa. Tanga.
<laughs> Ang galing.
Tang ina ka.
Tapos pag, pag anong gagawin, anong plano mo dyan kapag ano yan?
Ay di, alam mo na, alagaan.
Kapag ka, kapag ka na napisa na yan,
Ay di pa kainin. Tang inan to.
anong, ang ano, anong, ano, papalakihin mo o iprito?
Papalakihin ko. Malay mo, may mga panlalaki, oh.
Iprito na lang yan.
Gago, mahal yan. Libo yan. Tang ina ka.
<laughs> Parang libo yan.
Di, ito, di ba bibili?
Dito mo yung manok. <laughs>
Texas yan, tang ina ka.
Texas.
Tignan mo yun, tignan mo yung, yung ano, buntot, oh.
Anong meron sa buntot?
Oh, at saka yung mukha.
<laughs> Bigla po siyang naging expert pagdating sa manok ngayon, guys.
Gago.
Ayan, so
Magaling yan.
ayan na dyan, naka, dyan nakakulong yung ano niya.
Kaysa wala akong himas-himasin, di yan ang manok kong himasin ko, gago.
May it, yung itlog mo. <laughs>
Gago, wala na nga eh. Kulubot na, gago.
Di ba, di ba, di ba may itlog ka? Itlog mo, himasin mo.
Hindi ko na nga makapa, putang ina, kung meron pa, wala eh.
<laughs> Baka napisa na.
Tang ina eh. Yung nga eh, tang ina.
Napisa na yung itlog.
Kahit na.
So yun guys, abangan nyo yung next na update kung uh, kung mapapipisa ba ng maayos yung itlog ni Papa o <laughs> yung, ayun yung itlog ng manok.
Gago, itlog ng manok, hindi itlog ko, gago.
Yung alaga mo, kung mapipisa ng maayos o hindi.
Ina niya. Oh, yun, yun.
So abangan nila yan kung mabubuhay ba yan o ba, gagawin balot yan.
Oo. Mabubuhay yan, may babae. Kung gusto mo, ikaw magpisa.
<laughs> Gagawin balot lang yan. At least magkakaroon tayo ng ano, magkakaroon tayo ng alaga, alaga, bagong alaga ng manok.
Ilimlim mo. <laughs> Oo, oo, wala, wala.
So guys, nakakatawa, ang galing lang na na merong na meron totoo na ano na nag nangitlog.
<laughs>
Dati niloloko lang si Papa, ngayon totoo nangitlog na yung manok.
Totoo, totoo yan. Tangina yan. <laughs>
<laughs> Alagaan niya yon sa babantayan. Let's go.